You know, G D one ten mga pre. Ito, ito naging problema. Ah, nabasag yung kanyang, naputol yung kanyang ano, yung kanyang <clears throat> tornilyo sa ano, sa sa clutch hub natin mga pre. Hindi natin alam bakit naputol at pati yung mga spring nasira. Kaya ito, ah, pinabilis natin si sir ng dalawa pa nito kasi yung dalawa nito wala na, baluktot. Tapos ito yung mga naputol, oh. Hindi pala hub mga pre, sorry. Clutch wheel. Ayan. Sa clutch wheel. Tapos ngayon, ah, meron pa tayo ginagawa dito sa labas. Pakita ko lang sa inyo. Nabili pa ng piyesa may-ari niyan. Ito naman mga pre, C T one hundred, nagtatagas. At yan, ah, inayos natin yung kanyang ano, mga tagas sa may stator, sa tornilyo ng stator, doon nagtatagas. Yung oil seal stator, walang tagas. At saka ito, yung sa kanyang ano, ah, engine sprocket. Okay. Yan mga pre, ah, bumibili pa ng oil seal si kuya, no. Ito naman. Bali nagawa ko ito ng mga nakaraan, ang ginawa natin dito, makina lang, no. Tapos ito, ah, ibinalik nga sa atin at nagloloko tong motor na to. Ito na mga pre, ah, lumipat tayo, luma-, umulan eh, no. Ayan, oh. Ah, ito, ah, tinis natin yung mga kuryente at okay naman yung kanyang C D I. Yan. Ang finding natin mga pre, ano ha, ah, stator. Yan mga pre, ah, ito na, ah, kinakabit na ni pare yung langis at napalitan na natin ng ano, ng ah, clutch wheel. Tapos ano, ah, nagpalit din siya ng <laughs> clutch lining, isang piraso yung nakatabi niya. Tapos dalawang spring, no. Okay. Paanda rin natin yan maya maya. Ito mga pre, may humabol pa, no. Bali, yung ginawa natin kanina C T one hundred, tapos na. At ito isa pa. Ayan, oh. Napabayaan to mga pre, ganito mangyayari sa inyo kapag maluwag yung timing chain nyo at pinabayaan nyo kakainin yung tensioner nyo. Ayan, oh, sira, oh. Pero hindi natin siya pinabili ng tensioner at uh, kaya-kaya pa natin remedyohan to. Ang pinabili lang natin mga pre, chain guide. Kasi kinapa ko yung chain guide bali. Alright. Yung finding natin dito sa Alpha, okay na. At binibila na ng piyesa. Ayan. Uh, stator ang ating nakitang problema. Uh, ito pala, in-overhaul ko rin dati ito. Hindi ko lang na-vlog sa inyo. No? Halos isang taon na rin mahigit. Ayan. Right. Kaya mga pre, uh, ito na yung G D na ginawa natin. Tapos na. May konting ingay nga lang, kaso hindi pa pinagawa ng may-ari, yun doon lang, no? Alright.
Buksan lahat yan.
<laughs> Ito mga pre, yan. Nabuksan natin. At yan nga, oh. Ah, di ba? Bali yung kanyang chain guide. Oh, yun oh, bali oh. Mm. Ayan, bali. Okay. At yan. Tanggalin natin.
Tinanggal natin yung tensioner kanina, di ba? Tanggalin naman natin ito. Hindi, hindi matatanggal yan. Tanggalin natin itong timing chain. Mga pre, okay na to. Ito lang yung pinakita ko sa inyo ha. Tanggalin natin. Ayun mga pre, ah, pinatatakloban natin kay pareng Ronald. Bali, ang pinalitan natin, ano, chain guide lang at saka ano, ah, gasket. Yung tensioner, ah, okay pa. <clears throat> At uh, hindi na natin pinalitan kasi sayang din. At paandarin natin yan. Shoutout kay boss, oh. <laughs> Yun, oh. <laughs> Gandang lalaki eh. <laughs> Mga pre, ito na. Ah, naayos na ni pare. Paandarin natin. <clears throat>
Ito may battery oh, thirteen point one eh.
Oo nga no. Ganda ng voltahe nung kanyang ano. Baterya.
Hindi ako na sila eh. Eh, ako, nag-repair ng mga baterya nila ng tropa doon eh.
Vroom vroom. Ah. Eh, tatiming natin mga pre at konting dulas. You know. May minor to?
Ha?
May minor.
Eh, hindi ko alam kung may minor yan.
Ah. Okay.
Hindi yan naka-time ng ano.
Ayos. Ayan mga pre, pino under oh. Ah, may minor. Okay, good.
Meron yan, meron yan.
Kanina, hindi ko na ipakita sa inyo mga pre, pero grabe ang ingay nito. Buti na lang kamo, hindi nawala sa timing. Kasi kung nawala sa timing, hindi na ni, ni Kuya mapapandar to. No? Oh, hanggang dito na tayo, you know. Bajaj C T one hundred.
Ano ito?